Loves! Hey, hey, hey! Ano ko? Ginagawa mo? Cellphone?
Ayun mo.
Ah, dali. Nadali mo ako nung minsan eh. Naka dalawa 500 ka sa akin eh. May ano ako ulit sa'yo. Challenge.
Ano naman?
Challenge ulit. Ayaw mo? Ano ulit to?
Magkano ba yan?
500. Siyempre, <laughs> budget ko eh.
Ang dami mong 500 ah.
Na? Siyempre. Pag wala na budget, 100. Siyempre, habang may pera, 500. Para may thrill na.
Namamakla ka ata.
Ha?
Namamakla.
Hindi naman. Napupuwit lang. <laughs> Oh, go! Swa?
G!
Yeah, oh, dali, dali, dali. Yeah, ito ah.
O, paano yan?
Yan ah. Tignan mo maayos.
Patatayuin ko.
Patuyuin mo, yan. Patuyuin mo. Di ba? May tatlo akong baso dito. Tatlong baso ako ah. Ngayon, ang gagawin mo lang, kailangan,
Napatayo ko yung ano?
oo, nandi nahuhulog yung pera.
May ganun?
Oo, pwede mong gawin lahat. Dito sa tatlo, wag lang yung pagdikitin mo ganyan. Tapos, oh, di talaga, ano ah. Pwede mong gawin. Basta, papatayo mo to dito na di nahulog yung pera. Pag nagawa mo yon, tumataginting na 500 pesos!
Hindi, ako na lang.
Hee! Ha? Ano?
Paano mo mapapantay ito? Ako na lang magpapalaro sa'yo.
Baliw ka, di ba na yan? <laughs> Dali na, oh.
Hindi, paano mo mapapaganon lahat to yan, oh.
Ako yung nagpapa-challenge, hindi ikaw. Mag-isip ka ng challenge mo pag may pera ka. Oh, yan, ha?
Ay, kina.
Oh. Sige, hawakan muna.
Pwede yan.
Tinupi mo.
Bakit?
Oh. Tapos? Oh. Ay, wa. Wapin. Sige. Mag-isip kasi. Gamitan mo ng ano,
Telekinetic, magnetic.
telekinetic mode. Ah! Nice try! <laughs> Sobrang dikit na nga yan ha.
Pwede ba yun?
Daya mo ha. Pinagpapatong mo na yung, binapatong mo na yung baso sa dalawang baso.
Oh? Uy, ganyan.
Oh.
Possible yun.
<laughs> Mag-isip ka!
Pwede mo gawin dyan. Sige. Try and try. 500 dyan, loves.
Ano kasing gagawin?
Kailangan mapatayo mo yan.
Mapatayo ko yung 500?
Hindi. Itong baso. Dyan sa taas ng 500. Nandi nahulog to. Baso sa 500. Di nahulog yung baso. At yung 500.
Ano yun? Pwede ba yun?
Pwede. Kapag gawa ko ba o di pwede?
Sige nga, gawin mo muna.
Ay, ay, ay! <laughs> Ang galing mo!
<laughs> Bakit?
Dali. Ano? Isipin mo.
Wala, hindi gumagana yung utak ko. Inaantok ako.
Eh, hindi. Walang reason, reason. Gawin.
Oh, wala oh.
Sirit ka na.
Sino yun?
Sirit ka na. Isip, isip. <laughs> Ano?
Pwede ba yun? Oh!
Ano yan? Nakapatong, oh. Andaya. Ha, nakapatong. Oh, nakapatong.
Ay, ay!
<laughs> Hindi pwede pagpatungin. <laughs> Andaya mo na naman. <laughs>
Kailangan makakalos.
Ala, isa kang madaya, ha?
Wala bang iba? Ang daya naman nito.
Sirit ka na.
Yan.
Sirit ka na. Hindi nga, sa taas nga eh. Sirit ka na.
Sige. Pagbibigyan kita, sira.
Bigyan mo ako. Oh. Tingnan mo to. Tingnan mo to, ha? Video mo yung ano, yung kamay ko lang. Kamay ko lang. Wag ako, ha? Wala akong damit eh. Tingnan mo to. Panoorin maayos, ha?
Ay, wait. Ulitin ko.
Ay, hindi!
<laughs> Ulitin ko!
<laughs> Daya ka! <laughs> Dadaya mo ako, ha? Ay, hindi, Labs.
Ulitin ko.
Madaya ka.
<laughs>
Gusto mo na manalo sa pandaraya, ha?
Pag yan nahulog, akin yung 500.
Sige.
Sige ah.
Sige, 500 pag nahulog to. Pero pag di nahulog, ano, binibidyo mo yung ginagawa ko.
Ang daya eh.
Sino madaya? Medyo ba, ah? Medyo maayos, ha? Maluwang yan, ha?
Baligtad, baligtad.
Hey! Oh, wala na, ano? Talo ka ng pangit mo. <laughs> Talo. Tulog. Bye-bye.